Two.
Asan na nga kaya yung anak ko?
Yung anak mo nahulog baga to sa, sa may table.
Ako na. Hala!
Yung anak mo nasa may table. Delikado yon.
Oh. thirty minutes later.
Pwede ba ako sa'yo mag-utang?
Okay lang sa akin basta bayadan mo.
Oo, bukas na bukas. Babayaran na kita.
Siguraduhin mo yun ha, kasi pag hindi.
Oo talaga. Ba't hindi ako naglalay?
Siguraduhin mo yun ha?
Oo nga! Paulit-ulit na lang.
Siya na nga namang uutang pero...
Ano yung sinabi mo?
Ay, wala.
Akala ko may sinabi ko.
Wala po. Sabi ko na.
Nasaan na yung uutangin ko?
Ito, kaila, ano ba? Ilan bang pera?
one thousand na lang.
Sige, papahiramin kita basta pag hindi mo binayadan, papapulsa kita.
Anong kapalit?
Bab al babantayin mo yung anak ko.
Ha? Bakit ang anak mo? Troublemaker yan eh. Kinain nga yung pagkain namin ng anak ko.
Totoo ba yun?
Oo kaya, pakita ko sa'yo. Yung cake pa, wala na yung toppings. Birthday kaya ng anak ko ngayon.
Oh my gosh! Pahingi!
Uy, ito na lang nga. Wag na.
Ang damot mo, mangungutang ka na nga.
Huy, anong sinabi mo?
Wala akong sinabi.
May narinig ako.
Ano yun?
May narinig akong nagsabi kong ang damot mo.
Oh my gosh, palagi ka na lang ganyan. Pupunta na nga ako para wala tayong ingay. Basta hindi, pa, hindi ka pala babayad, mababantay ka kang baby ko.
Ay, nawala yung anak mo!
Oh my gosh, asan yun? Oh!
Hindi ko pa alam. Kanina lumalaro lang siya doon sa may sopa namin.
Oh. Mga hayaan mo mamaya kasi hayaan mo na yan.
Ba't hayaan mo? Bata yun eh.
Siyempre naman hayaan mo siya. Kahit magsaing siya.
Sige.
Jollibee na, baby! Let's play! Ay, ayun pala yung anak ko!
Ay, ayun pala! Asan na kaya si Aling Marites? Siguro nagtatago yun.